Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling pinatunayan ni Chloe San Jose, kasintahan ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ang kanyang self-confidence matapos niyang sagutin ang isang negatibong komento tungkol sa kanyang itsura. Noong March 29, nagpost si Chloe ng isang throwback photo mula 2020 sa kanyang Facebook account. Sa naturang larawan, makikita ang kanyang natural na ganda habang nakaitim na buhok. Nilagyan niya ito ng pabirong caption, "Ever since, fresh na yarn talaga siya." Marami ang humanga at pumuri sa kanyang kagandahan, ngunit may isang netizen na nagkomento ng, "Mukhang beki." Sa halip na patulan ito ng galit, kalmado at matapang na sinagot ito ni Chloe ng, "Maganda pa din." Dahil dito, agad na nagpakita ng suporta ang kanyang mga tagahanga na pinuri ang kanyang pagiging confident at graceful sa pagharap sa bashing. Bago pa ang viral na palitan ng komento, ipinagdiwang ni Chloe ang kanyang kaarawan noong ika-21 ng Marso sa Newport World Resorts, Pasay City. Kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan, masaya niyang ibinahagi sa Facebook ang mga larawan ng kanyang birthday celebration na may caption, "Birthday Glow Activated." Makikita rin sa kanyang post ang dalawang magagandang birthday cakes na kanyang natanggap. Dahil sa kanyang positibong pananaw sa kabila ng online bashing, lalo pang dumami ang taga-suporta ni Chloe. Pinatunayan niyang ang tiwala sa sarili at kabaitan ang laging nangingibabaw laban sa pangungutya. Sa iyong palagay, dapat bang i-bash si Chloe?